Dito kami sa uh, labas. Road. Line niya photographer ko nga talaga.
Jurong nakadanan kan. Mm. Shopping ka kasabay ka.
Ang laki ng mga ano nito.
Kami kayo, ibang naka, di ba na,
Meron pang ano dito pala o drainage. Nandito kami sa ano. Saan dito ka?
Bukit Panjang.
Bukit Panjang. Yan. First time kong mamasyal dito sa Bukit Panjang. <laughs> Ayan, ang gaganda ng mga building. Ayan, ang ganda ng halaman dyan. Bulaklak. Yan yung aking... Oy! Pinsan. <laughs> Pinasyal niya ako dito ng aking pinsan, oh, kasi hindi pa ako namamasyal dito. Ang ganda naman pala. Okay, thank you for watching, guys.